Brum brum brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama, ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Mabigay na naman tayo ng pagkain at saka pera ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. At least man lang nakatulong tayo sa kanila, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Ah, dito na tayo sa may McDo, mga kabrombrom. Pipili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrombrom. Let's go, mga kabrombrom, bibili na tayo, mga kabrombrom. Pasok na tayo sa loob, mga kabrombrom, para bumili na tayo ng pagkain. Let's go! Dito tayo, mga kabrombrom.
Ah, ito na mga kabrum-brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo at may one thousand pesos na pera. Ibigay na natin ito kay kuya na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum-brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Matulong na naman tayo ngayon, mga kabrum-brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Nabigay na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum-brum, ng pagkain. At least man lang kahit kunti, nakabigay tayo, mga kabrum-brum, ng pagkain at saka pera. Let's go, mga kabrum-brum, ihatid na natin ito pagkain at saka pera. Let's go!
Si Kuya, mga kabrombrom, lapitan natin at bigay itong pagkain at saka one thousand pesos na pera. Let's go! Dito siya, mga kabrombrom. Let's go, mga kabrombrom, bigay natin pagkain kay Kuya. Let's go!